Oo, may motor yan, may susi eh. May motor yan, may motor dala yan. Ayun, may susi.
May dalang motor yan. May kasama yan, may susi.
May susi eh.
May kasama yan.
Napigilan ang tangkang pagtakas ng isang suspek sa nangyaring robbery hold-up sa lungsod ng Cabanatuan noong March 1, 2025 ng kagawad ng Tactical Motorcycle Response Unit o TMRU ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO. Sa mabilis at mapagpasyang aksyon, napigilan ng TMRU ang pagtakas ng isang suspek na sangkot sa robbery hold-up sa parking area ng Walter Mart, Cabanatuan sa Barangay Dicarma. Sa ulat na isinumite kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director, nadakip ang lalaking suspek na residente ng Purok 4, Barangay San Vicente, Zaragoza, Nueva Ecija, ganap na alas 6 ng gabi noong March 1, 2025. Nahuli ang suspek habang nagtangkang tatakas matapos puwersahang kuhanin ang gintong kwintas ng isang babaeng biktima habang nakatutok ang patalim na nagkakahalaga ng humigit kumulang 9,000 pesos. Lumalabas sa paunang imbestigasyon na gumamit ng kutsilyo ang suspek para takutin ang biktima. Gayunpaman, ang mabilis na pagresponde ng mga tauhan ng TMRU ay napigilan ang kanyang pagtakas at humantong sa kanyang agarang pag-aresto. Binigyang diin ni Police Colonel Germino ang kritikal na tungkulin ng unit ay upang umakma sa mabilis na pagtugon sa mga insidenteng tulad nito para mabilis na maresolba dahil ang TMRU ay gumaganap 24/7 para mapangalagaan ang komunidad. Naging matagumpay ang kick-off ceremony Fire Prevention Month 2025 ng BFP Nueva Ecija kasama ang Cabanatuan City Fire Station matapos magsagawa ng motorcade ngayong buwan. Pinangunahan ni Acting Provincial Fire Marshal Superintendent Marionito E. Bulandos ang parada kasama si Cabanatuan City Fire Chief Inspector Nersita B. De Los Santos, kung saan ay umikot ang mga fire trucks, ambulansya, service vehicles ng CDRRMO, mga barangay at iba pang stakeholders sa kahabaan ng Maharlika Highway at sa city proper ng lungsod.
Habang idinaos ang programa sa SM City Cabanatuan para sa Fire Square Roadshow 2025 na ang naging guest of honor and speaker ay si Cabanatuan City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara at Assistant Mall Manager ng SM City Cabanatuan na si Manuel Magtoto. Sa kanyang mensahe ay nagpasalamat si Mayor Vergara sa BFP dahil sa mabilis at agarang nilang aksyon sa mga emergencies at sunog hindi lamang sa Cabanatuan kundi sa buong lalawigan. Sinabi naman ni Nueva Ecija Fire Superintendent Bolandos na upang maiwasan na magkaroon ng sunog ay sundin lamang ng mga Nueva Ecijano ang kanilang mga fire prevention tips na nakasulat sa mga leaflets at maging sa kanilang Facebook page nang sa gayon ay hindi na magkaroon pa ng sunog sa lalawigan. Boluntaryong isinuko kamakailan sa iba't ibang istasyon ng pulisya sa lalawigan ng Nueva Ecija ang may anim na baril bilang bahagi ng patuloy na Revitalize Katok campaign sa bansa. Layunin nitong makolekta ang lahat ng mga may expired license na baril upang matiyak ang kaligtasan ng komunidad habang papalapit ang halalan. Ayon kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, alas 6:40 ng gabi noong March 1, isang 54 anyos na residente ng Cabanatuan City ang boluntaryong nag-turnover ng dalawang baril na inilarawan bilang isang SWSON 22LR rifle at isang Armscor 22LR rifle na may mga expired na lisensya para sa pag-iingat sa Cabanatuan City Police Station. Kinagabihan ng alas 7:30 ng gabi, nagsagawa ng programang Revitalize Katok ang mga tauhan ng Aliaga Police Station sa Barangay Poblacion West 3 kung saan kusang isinuko ng isang lalaking residente ang isang Armscor M1911 FSGI 45 caliber pistol na nasa pangangalaga ng pulisya habang nakabinbin ang pag-renew ng lisensya. Samantala, dakong alas 6 ng gabi, isang residente mula sa Barangay Balangkare Norte sa General Natividad, Nueva Ecija ang boluntaryong nag-turnover ng isang Taurus 40 mm pistol para sa pag-iingat matapos ang katulad na operasyon. Habang ganap na 4:45 ng hapon, isang matagumpay na pagsuko ng mga baril ang naganap sa barangay Malapit San Isidro ng isang lokal na negosyante ang nagdeposito ng Taurus 40 caliber pistol na may expired na lisensya na ngayon ay ligtas na nasa ilalim ng kustodiya ng San Isidro Police.
At bandang alas 3:10 ng hapon, boluntaryong isinuko sa Barangay San Jose, Laur ng isang residente ang Square caliber 22 rifle na expired din ang rehistro.